Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel. Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Heto na, siguradong sigurado na matatanggap na ng ating mga lolo at lola ang kanilang pensyon next year. Ang balitang ito ay nakalap sa Facebook page ni Sir Mike Defensor.
So itong sa 9 million sa datos natin sa ngayon, no? Sa senior citizens, 4 na milyon ang indigent.
Sa 9 million in 2020, yan yung PSA.
PSA, yes.
More than 9 million eh, 9.2 or 9.5.
Yes.
Now, ang 4,080,000 ang binibigyan ng DSWD sa ngayon.
Okay.
Pero may ilang senior citizens nang nag-aantay, ang pangalan nila ay wait list.
Okay.
So we are trying to help resolve this as well.
Yes.
And I think an online registration system sa ating bansa can help a lot because we will be able to validate easily if NCSC will have the primary data and the secondary data coming from the municipalities and provinces will be compared vis-a-vis the primary data.
Yes. Tama. Because you mentioned, Attorney Frank, kanina, nagkaroon ng gulo, some of the retirees are also senior citizen beneficiaries. Tama? Na nagmi-mix up. Baka mamaya may 4Ps pa. Yung 4Ps natin, di ba?
Well,
You're talking of ilang milyon yan?
hindi ko gaanong alam eh.
I think ang 4Ps natin is about, again, another 4 to 5 million. So, kaya talagang kailangan ayusin kasi kung magbibigay tayo ng 1,000 per senior citizen, tapos naiwan na naman yung mga dapat makatanggap, tapos ang laki na ng ila-allocate natin.
Ang 4 piece, 5,000 ha?
Oh, yeah. Tama. Oo. Oo. So, kailangan talagang medyo technological support.
Oo. Data-based, ano talaga, decisions ito.
Yes, para maiayos natin. So, yun yung unang problema. So, ito sinagot na ni Attorney Frank. Ang sabi niya kanina, hintay na po natin by, of course, merong inaayos sila dun sa mga 1,000 for April, but for January, sigurado na yung 1,000. Now, ang sagot niya dun sa 500 pesos na monthly dapat tanggapin or yung 1,000 na tatanggapin in the future, talagang technology. And I agree with him, 1,000%. Hindi lang ho trabaho nila Attorney Frank yun, trabaho nating lahat.
Whole of government talaga.
Including the community, the barangay, the senior citizens nandun, para ho mabuo natin lahat ng data.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!